Dignom na kwintas at dignom na bracelet. Ito ay order ni ma'am na taga Quezon City at pinadeliver ko na ito sa J N T Express para makaabot doon sa kanilang lugar. Ang mga kwintas na ito ay gawa sa dignom na kahoy. Ang dignom ay isang uri ng banal na kahoy na minsan ay purong itim at minsan naman ay may halo itong, uh, kulay na brown na tinatawag naman ng iba na Dignum Siete Virtudes, at marami itong variety. At ito ay kapag dinikit mo yung dila mo dito sa kahoy na ito ng mga two minutes ay mararamdaman mo na maanghang siya. At ito ay kwintas na ginawa siyang kwintas at binendisyonan para magamit ng taong magdadala nito. At ito ay magagamit bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay o ikapinsala ng tao na nagdadala nito. Proteksyon na rin ito sa lahat ng klaseng bad spirits o mga nilalang na hindi nakikita na ordinaryong mata ng tao, at proteksyon na rin sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan. At nakatulong rin ito, binabasbasan ko para maggabay sa tao sa kanyang negosyo o hanap buhay, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. So ito dito, pinadala ko na sa J N T Express branch dito sa lugar namin sa Dumaguete, at ito nilagay ko na lang sa box at, uh, yung bubble wrap ay nasa ibabaw lang dahil wala namang babasagin dito. At yan yung itsura niya, binalot at pinalagay ko sa loob ng, uh, box at, uh, nilagay na ni sir sa plastic na yan na kadalasang pinaglalagyan para sa pagdi-deliver. So maaaring mag-antay na lang siya ng mga one to seven days or more para makaabot ito doon sa kanilang lugar, dahil yun yung isa standard na delivery. Minsan naman lumalagpas lang ng konting araw, depende kasi yan sa layo at sa nagdi-deliver. So nilagay ko na ang kanyang ang pangalan na mag-receive nitong order, uh, ng order na ito at yung contact number, yung address, andyan na, kompleto na yan. Kaya, uh, yung contact number niya manatiling active lang para ka makontak lang siya agad na mag-deliver nito. Bago ito i-deliver, mag-text o magtawag lamang ang, uh, rider sa kanya. Si ma'am ay customer ko mula Facebook. Dito siya sa akin nagme-message sa aking Facebook page. Ayan yung conversation namin at ito pinadala.